Good morning, guys! <laughs> Nakakain na ba ang lahat? Or nakapag-breakfast na ba ang lahat? Ngayon kasi guys, yung pagkain ko is nakisama lang ako kay Lolo Bells kasi tamad din ako lumabas. Ang sobrang lamig ngayon guys dito sa Taiwan. Kaya yung ginawa ko, dinamihan ko na yung pagluto ng lugaw. Oo, yung lugaw na, yung plain lang talaga siya na rice. Tapos nilagyan lang siya ng sweet potato, yung kamote. Pero, pwede mo naman siyang lagyan ng ito, ground fried fish or itong mga bean curd na gusto mo, yan. Pwede mo siyang lagyan. Pero ako kasi, ako maglagay ng ganyan. Si Lolo gusto niya yan. Pero ako gusto ko yung medyo matamis. Kaya mag-add lang ako ng kunting sugar mamaya. Kasi namimiss ko rin yung <clears throat> dati yung lugaw ba na ano. Hindi ko alam kung lugaw yan sa inyo, pero sa amin kasi sa probinsya, tawag namin doon yung binignit ba. Nilalagyan siya ng sago, tapos mga saging, kamote, yung basta yung matamis siya. Ginataan ata yan sa Tagalog, no? Pero yun yung lugaw sa amin. At saka, alam niyo ba, kapag kumakain kami nito before <clears throat> sa probinsya dati, pag kumakain kami ng lugaw na plain, na nilalagyan lang siya ng mga asin or yung mga simpleng lugaw, sobrang feeling mo, sobrang naghihirap ka talaga kapag kumakain ka ng lugaw. Pero dito sa Taiwan guys, hindi ganun. Kapag kumakain ka ng lugaw, wala lang. Isa yan sa mga pagkain nila dito eh. Kapag, lalo na sa mga matatanda, kasi hindi na nila kayang wala na sila, yung iba, wala na mga ngipin. So, kailangan nilang maglugaw. Yan lang. Share ko lang. <laughs> Wala kasi akong maisip at saka bored ako ngayon. Okay? Kaya hayaan nyo na po ako. So yun, tapos na pong kumain yung Lolo Bells ko. Ako na lang yung hindi pa nakakain kasi syempre, eh, meron pa akong ginagawa kanina. Nakipag-usap din ako sa family ko <clears throat> habang nagtatrabaho, di ba? Yun lang po. Sa mga gustong mag-apply dito sa Taiwan, ayan. Bigyan ko lang po kayo ng tips na dapat malakas yung loob nyo. Kasi nung una talaga, first 3 months ko, talagang hindi, parang feeling ko hindi ko kaya. Kasi tayo kasi mahilig tayong kumain ng Diba sa umaga magkakape tayo, merong tinapay. Iba pa yung kanin na merong mga itlog, hotdog, yung breakfast talaga ba? Iba pa yun. Tapos nung dumating ako dito, naku, tinapay na lang tsaka prutas, yun na lang. Tsaka kung gusto mong magkape din, bumili ka. Kung yung boss mo or yung employer mo ay hindi nagpo-provide ng coffee. So, yun talaga yung pinaka-una kong hindi nagustuhan kasi nagtatrabaho ako, yung feeling ko nahihilo ako kasi kulang ako sa kain, ganon. Sobrang payat ko dati. Oo. Pero dati yon. <laughs> Kasi ngayon parang nagdodoble na yung ano ko, yung timbang ko, grabe. Oo. Pero yun lang yun. I-practice nyo na muna yung kaugalingon or yung sarili nyo na kumain ng pakonti-konti lang kapag pupunta kayo dito. Kasi yung mga Taiwanese, hindi po sila masyadong kumakain ng rice. Mas marami silang kinakain na ulam. Mga nasa 3 hanggang 4 na ulam yan kapag kumakain sila. Meron talaga yung soup. Hindi pwede na walang sabaw, gulay. Dapat meron talaga yan. Yan yung mga paborito nila. Kaya tingnan nyo naman yung mga kutis nila at saka nagtatagal talaga sila. Yan lang po. <laughs> Have a good day.